Magandang lalaki ako sa inyo lahat, Onadski TV once again. Another day, another vlog, and right now, nandito tayo sa Valenzuela City at mayroon tayong pupuntahan. So, kung madalas ka manood ng vlog natin, pag ganito ang daanan, alam mo na kung saan ako pupunta. Pero syempre, for the benefit of those hindi pa nakakanood or first time manood sa akin, papunta tayo ngayon ng Spogstech sa Maisan Road kay Boss Nick. And syempre si Boss Russell yung mechanic doon. Kasi it's PMS time. Syempre change oil tayo ngayon kasi 10,000 kilometers na. Then papa-change din tayo ng gear oil kasi every other change oil ako nagpapapalit. And kung napansin nyo, maulan lately. Ngayon lang umaraw. Syempre, nadaan tayo minsan sa may tubig, baha. Ayan, so papa-change na natin yan. And 10,000 kilometers, papalinis na rin tayo ng CVT. Kasi ang last na linis ko pa nung 5,000 kilometers. And another agenda is ipacheck yung air filter kung kailangan ng palitan. Para at least, kasi lahat yun mag-contribute sa performance ng sasakyan or ng motor mo. So might as well have it checked. Kaya periodic siya, no? So yun yung mga kailangan nating ipacheck ngayon. Kung di ka pa pala subscriber, feel free to subscribe by clicking the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga happenings natin. Whew, nanibago ako, first time na hindi umuulan na lumabas ako. Actually, ngayong week dalawang beses ko lang nagamit yung motor sa trabaho kasi since last week nakakotse ako dahil nga sobrang lakas ng ulan. Hassle, though tolerable minsan, unpredictable kasi. At least ngayon, pag nakakotse ka, hindi ka nasisilong, hindi ka mag raincoat, hindi na papalit-palit ng kung ano-ano. Pero syempre, mas matipid sana. Pero yung comfort sayang eh. Kawawa naman yung sasakyan din, di nagagamit. Pero ngayon, syempre, ang love natin sa pagmumotor ay hindi nawawala. Kaya ito, balik tayo sa motor. At syempre, kailangan natin itong alagaan kasi araw-araw natin gamit to.
So maintenance time guys. So tamang drive lang ako later. Siguro pagbalik ko nandoon na tayo sa spogstech or malapit na tayo. So yun lang muna. Mamaya makikita nyo, spogstech na tayo sa pagbabalik nitong video na to. So for now, bye bye. Okay, malapit-lapit na tayo guys. Konting kembot na lang. Medyo traffic na ulit kasi maaraw na. Kaya ito, singit gaming muna tayo. Anyway, malapit naman na. So kakanan na tayo. Malapit-lapit na. Kaglagpas lang yung Jollibee na yan. Ayan. Ayan, nakakanan na tayo sa spogstech. May nakaharang lang sa kakananan natin. Boss. <laughs> Papa CVT cleaning, tsaka change oil, gear oil. Okay, so change oil na. 10,000 kilometers. Nandito tayo sa spogstech kay Boss Nick. So pinalamig lang kasi galing akong biyahe kanina. So kita nyo, ito na yung langis natin. So walang GP Matic na stock ngayon, so gagamit tayo ng Kymco synthetic oil. So dyan yung drain muna. So dyan yung screw ng drain. Yan, dyan yung screw ng drain. If ever gusto nyo mag DIY. Tapos yung air filter din pala. Papaano na natin, tsaka CVT cleaning. Ito na, itsura ng panggilid after 10,000. Ang dumi. <laughs> So last na ano natin dito rin, mapapanood nyo rin yun. Binlog din natin, 5,000 kilometers. Tapos ngayon 10,000, linis ulit. Kasi syempre, nagko-cause ng dragging yun eh. Tsaka, ramdam mo rin talaga yung performance kapag hindi nalinis.
Ayan. So this time, naka-Kymco tayo, synthetic. Walang stock yung GP Matic, pero all goods kasi Kymco naman. Ayan, nakita nyo. Pakita ko sa inyo later yung brand niya. For reference, ito yung nilagay sa atin, Kymco Super Motor Oil. Ayan. All goods yan, fully synthetic yan. Ayan. Kita nyo kung gaano kadumi <laughs> yung filter. Hirap na hirap na huminga to. So, dapat every 5 kilometers lang, kaso hindi ko na 5,000. Hindi ko na palitan. Ngayong 10,000 ko pa lang papalitan. Hindi na kaya ng linis yan. Palit na talaga.
Pero may shadow-shadow pa.
Sige po. Yan. So, ito yung luma natin. Pakita ko lang sa liwanag. Ayan. So, palitan na natin siya para goods na goods na. Ayan. So, original Kymco part ng filter. Diba, boss, paano nga? Check lang natin kung gaano. I-compare natin. Yan. Ito yung madumi yan. Ito yung malinis. Ayan, kitang-kita nyo yung itsura. <laughs> Yung difference. Hindi na makahinga yung ano. <laughs> Sa dumi.
Sagad na yon sa 10.
Oo, sagad na sa 10,000 yun. Pwede pa makuha sa linis ng ano yun eh. Ayan, pero sagad na talaga, palit na talaga.
Huwag nyo na paghinayangan palitan kasi sisingilin kayo sa ibang ano niyan eh, aspect niya. <laughs> Kitang-kita naman. Ngayon lang binuksan. Yan. Tapos ito, tagal ko na naghahanap nito. Kasi dito yan eh. Yan. So, tagal ko na naghahanap. Ano siya, parang handle. Kasama nitong ano dapat, supposedly. Kaso, second hand ko siya nabili, so wala siyang ganyan. So, luckily, meron sila Boss Nick dito. So, kakabit na rin. Yan, ito na finale natin. Gear oil. So, saktong-sakto yan. 180. Yun, sold. So, napagawa na natin lahat ng kailangan natin kay Boss Nick. Magandang lalaki ako sa inyong lahat. Onadski TV nagbabalik. And tapos na nga tayo sa mga pinaservice natin kay Boss Nick. So, shoutout sa'yo Boss Nick of spogstech. Very good. Napaka-productive ng araw natin ngayon. So, ano-ano ba yung mga pinagawa natin? So, unang-una, nagpa-change oil tayo. Yung usual na ginagamit nating langis, yung GP Matic, is not available as of the moment. But okay lang kasi meron namang stock si Boss Nick na Kymco fully synthetic oil. So, yun. Yun yung una. Then, nagpa-change tayo ng gear oil. So, the usual naman na ginagamit ko dyan is yung Kymco gear oil lang. Then, CVT cleaning. Nagpalinis tayo ng CVT. So, goods na goods na ulit. Na linis. So, nabawasan or nawala yung dragging natin na nagiging problema kapag madumi yung panggilid, no? Then, after that, tinanong ko si Boss Nick kung may available na air filter kasi nga 10,000 kilometers na hindi pa napapalitan yung air filter natin. So pinalitan din yun. And ramdam mo naman kasi nga sa nakita niyo yung video kanina, sobrang dumi na talaga ng filter kasi sa manual dapat nga 5,000 kilometers pinapalitan na yun eh. Eh yun, madumi. Napalitan, it's good. All good na yun. Maganda na ulit yung hatak ni Likey natin. Then, may nakita akong ano, napagkwento lang namin ni Boss Nick kasi yung ano ko nga, top box bracket ko na Kymco is second hand. Eh may kulang na part yun, yung handle. Luckily may stock si Boss Nick na brand new nung handle na yun. Binigay na lang niya sa akin ng mura. So kinabit niya na rin. Kaya yon, napalitan din or nadagdagan din. So mas lalong pumogi si Likey natin. Pakita ko sa inyo later kung paano nilagay, no? Ay paano yung itsura niya. So all in all, good na good yung service. Sulit yung ano natin, yung punta natin sa Spogstech. So it took 1.5 hours for all those things to ano, na gawin. Kasi nga pinalamig pa yung langis dahil galing ako sa biyahe bago change oil. So yun lang. Actually, goods na tayo ngayon araw na to for this vlog. So hindi ka pa subscriber, feel free to subscribe by clicking the subscribe button and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga happenings. Okay? So again, this is Onadski TV and bye-bye!